Hello guys, dito pala tayo sa S M at iniwan muna natin si Mateo sa bahay. So dalawa lang kami ni Allen yan. Iniwan muna namin siya kay Mama kasi bibili kami ng car seat. Yan. Uh, bigay sa kanya ng tita niya na si Aye. So Aye, thank you sa pa-car seat mo. So pipili kami dito ng pinakamahal daw, sabi <laughs> ni Aye.
Pinakamahal.
Pero syempre yung saktong ano lang. Syempre yung maganda na. Tsaka pang matagalan yung quality. Dito pala natin nabili yung stroller natin. Yan, yung Akeeva. Tingnan natin kung ganun din brand ang bibili natin sa kanya. Kaya kaya, magkano kaya yan?
Magkano ito?
three four nine nine.
three four nine nine. three four nine nine lang pala ito eh.
Tatlo four nine nine?
three thousand four hundred nine.
Ah, kala ko three four nine nine eh.
Ito.
Itong ganda oh. Ito, Akeeva. Ito maganda. Ito, ten K. Ito guys. Aye, alam mo na. ten K. Actually, eleven siya eh. Ayan, may rotate na siya. Ito maganda rin. Ha? Hindi, Akeeva yung ano. Ito, ten nine nine. Parang same lang, no?
Ayun yung six nine.
Saan? Sa six nine nine. Ah, pwede. Ganito kulay.
I S O ba to? I S O ba to?
three sixty, no?
Ay, hindi. Ano yung mga I S O?
Yung I S O sana maganda eh.
Isofix po.
Isofix.
Ah, ito hindi pa.
Isofix din po yung ito ang pati po.
Isofix. Ito eight seven, oh. Ito eight seven.
Oh, pwede na yun.
Isofix. Maganda pa kulay. Approve ba?
Tapos ah, toddler naman po. Mas ano lang po siya, cushion na lang.
Parang mas malaki to.
Extra cushion.
Oo.
Oo, na naangat pa to.
Ah, inangat lang.
Naangat po po yan.
Ito, angat mo nga to.
Ano ba yung pinili natin sa kanila na ano? Akeeva ba yung ano na?
Okay ba yung solar natin? Ayun, no.
three sixty din, di ba?
Oo.
Ay, ito naman po mag ano.
Pag newborn, nakaharap ba siya?
three sixty lang. Hindi po sir, three sixty lang po.
Nakatalikod?
No.
Parang nabasa ko dapat nakaharap eh.
Ano po yan?
Talikod ata.
Rear facing po yan sa mga toddler na po, mga one year old.
Ah, toddler eh.
No.
No?
Pag newborn kasi di po advisable po kasi yan sir.
Ganyan talaga.
No po.
Oo, newborn. Anong pinakamaganda pa sa newborn?
Mga ganito sir, Isofix. Kung ice, no po, ice.
Ayan talaga. Eto ba, magkano to isa?
Anong totoong price niya?
Yung totoong price niya sir, ito po, ten two.
ten two.
Kasi nakaless po siya ng ano, nasa eight seven nine nine lang po siya.
Ah.
eight seven, no? Eh, wala bang mga less yung iba?
Ito guys, check nyo. Ano, Graco twenty-four K oh. Pero maganda, solid talaga. Laki na ito. Joy sixteen K. Ayan oh, sixteen K. sixteen. Yan. Ito fifteen K. Guys, ito pala yung kinuha namin. Ito, Akeeva. Uh, ten nine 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 siya. So, may less ten percent pa sila ngayon. Ayun na, ten nine nine. Maganda kulay niya eh, oh. Maganda sa kanya, meron siyang ano, and isofix na rin. Ibig sabihin pwede siya sa kotse na ano.
Ano yan? Magkano yung ten nine?
Tapos may rotate siya three sixty.
Ito, nine nine.
Tapos meron siyang ano ito. Anong tawag dito kaya? Head support.
Isofix. Ah, head support po.
Hindi, ito, ito. Head support. Ayan, ibig sabihin, less impact pag gumalaw, no?
Opo, headgear.
Ayun, oh, headgear.
Okay yan kaysa dito.
So, mas ano siya talaga. Oo, oh, mas okay ito. Mas okay ito. Akeeva din ba yan?
Mm-mm.
Anong kaibahan nito? Dito.
Ah, dito po. Nati three sixty naman po yan.
Ito, three sixty ba to?
Opo.
three sixty rin eh.
Nati three sixty din po.
Ano kaibahan niya?
Swivel.
Ayun, side protection. Meron side protection to guys. Ibig sabihin, pag nabangga-bangga, mas safe yung ulo ni baby. Ayan. Unlike dun sa isa, ay less impact pala.
Mas less po yung impact.
Ayan. Kaya ito yung parang pinaka-safe, no? Sa Akeeva. Ayan. nine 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 na lang siya guys.
Ito, ten nine nine.
Hmm. Ito, anong kaibahan nito?
Halos same lang din naman po sila.
Mas mahal lang.
Opo. nine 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 lang po yung original price nito.
Oh. nine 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 na.
Tsaka wala lang po siya nito.
Ah, wala.
Opo. Yun po kasi yung ano.
Ayun. Eh, dito na lang.
Side protection lang yun.
Gagawin.
Ito, side protection system. Wala yan.
Ano po siya, kasama po siya sa mismong ano.
Ah.
Opo.
Built-in.
Opo.
Ito, hindi built-in.
Nakabuilt din po siya.
Kaso, asa?
Kaso ito po kasi, ito po yung mismong support. Opo, ito po ano, kasama lang po siya sa likod.
Mm.
Ah, okay. Ayun talaga mas maganda.
Mm-hmm.
Ah. Pwede na.
Oo.
Tawag doon.
So, so yan guys.
Basta ma'am, ano, ang kasama niya is yung mga naka-regular. Papasok yun sa ten percent po.
Pasok pala sa ten percent lahat ng bilhin namin, no? Lahat ng bilhin.
Opo, papasok yun.
Ayun. So, papasok.
Yan po sa ilalim.
Sige.
Yung reclining niya.
Pahawak ako.
Sige po. Yan.
Yan.
Pinaka newborn setup niya po ganyan.
Ganyan na, pinaka-newborn.
Opo, sir.
Sa ilalim.
Yung advisable na newborn ano.
Okay.
Tsaka sir, pag mga toddler na sir.
Ay, paano ibabalik?
Dito sir, may dito sa naman. Eh, dito na na sir. Pihit niyo lang po dito. Kabila.
Nasa?
Yan sir.
Sa ilalim.
Dito sir. Tapos ikot niyo lang to sir na.
Oo.
Okay. Ikot niyo lang po.
Ah.
Advisable to one year old to one year old para hindi siya masyadong hirap yung.
Ah, one year old. Oo.
Tsaka pag sir, pag ano na po, toddler na mga two years old up na, ganyan na sir.
Paano yun ginawa?
Yung reclining niya sir.
Recline. Okay.
Opo, ganyan sir.
Basta reclining lahat ang gagalawin ko.
Opo. Ito yung reclining sir, yung sa taas ng seat, dito sa ilalim ng seat pad, seat niya.
Oo.
Tapos pag sa rotation naman sir, dito sa ilalim.
Okay, sige, sige. Gets, gets.
Tapos po sir, sa pag, di, kunyari sir, yung sa head niya, di akma yung side. Ito, adjust niyo lang po ito.
Ah, okay. Pag matangkad.
Tsaka sir, bago niyo i-adjust yung sa, opo, pag, bago niyo i-adjust to sir, adjust mo niyo po yung sa harness niya.
O, maliit. Seatbelt.
Opo, seatbelt niya.
Hatakin.
Atakin. Para masagad niyo kung kunyari medyo mahaba na si baby, yung head niya di pa akma.
Oo.
Masagad niyo sir. Para medyo nakasagad.
Ah, okay.
Ganyan.
Ang galing ah. Anong pinaka-max niyan? Ganyan.
Ganyan na po sir. Kasi up to eleven years old lang.
Okay.
Okay lang po, palagyan po ng history na
Bababa.
Gawa ba? Ganun din sir. Angat na lang po.
Ah, angat lang.
Sir, para
Okay. Tapos ito, paano ba iakyat to?
eh ano sir, i-adjust. Hatak, hatakan niyo lang sir to.
Oo. Ah, ito, hatakin lang to.
Hatakan lang po sir. Ganyan. Para humigpit.
Okay. Hmm.
Tsaka sir, bago nyo higpitan sir, di ba sa dibdib ni baby, ialala nyo lang to sir.
Oo. Oo.
Pag lumapat na po yan sir sa dibdib niyo, na top ni baby, okay na po yan.
Stop na.
Para medyo may allowance po.
Oo. Ano to? Nabubuksan to?
Opo sir.
Seatbelt.
Yan ang pinaka seatbelt niya. Yan sir.
Tapos lagay sa kanya. Sa newborn ba kailangan naka seatbelt?
Opo. Pwede naman hindi sir, pwede naman o kasi ano eh. Depende naman po sa kanya.
Hmm. Okay.
Kasi nakahiga naman siya. Kasi ang advisable talaga sa kanya naka seatbelt na rin.
Okay. Okay. Seatbelt niya.
Pero luluwagan nyo lang din sir.
Paano luwag ulit?
Yung luwag niya sir dito, press nyo lang po dito sa ilalim. Ito, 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 ito.
Ito.
Yan. Tapos hatakan nyo lang to.
Tapos.
Yan sir.
Hmm. Okay.
Tapos paghihigpit, paghihigpitan, hatak.
Tapos ito, umahatak ng ganun.
Ah, hatakan nyo lang po sir. Paghihigpitan. Ayan.
Hmm. Hindi na kailangan i-press.
Hindi na sir. Hatakan nyo lang po.
Sige, gets ko na.
Yung, yung sa head niya.
Okay.
Bago nyo atakin yan sir, luluwagan nyo muna dito.
Oo, luwagan muna to.
Opo.
three sixty yung sa ilalim.
Opo, three sixty. Tapos yung reclining niya dito po.
Okay. Reclining doon. Eh, yung sa I S O, Isofix.
Sa ilalim ng Isofix dito sa side po. Press nyo lang po ito sir.
Press yun.
Opo. Yan sir.
Saan to i-connect doon na? Isa lang yan?
Dalawa yan.
Ah, dalawa. Okay.
Yan sir.
So, laging nakaharap ng ganyan.
Yung sa, yung sa sandalan sir. Yun.
Oo.
Oo, dun sir. Makikita niyo naman sir yung pinakabakal nung sasalpak na ito.
Oo.
Pero sir, kung gusto niyo magpa-assist kayo, nag-automatic lock na po yun sir pag nakasalpak na po dyan.
May lock ba yan? Ah, okay. Mm, sige, sige.
Tsaka to sir, kasama.
Ito, ano to?
Ito sir, advisable to sa pag naka-rotation sir.
Sige nga.
Ganyan sir.
Tapos,
Kung newborn baby sir, ganyan. Ito yung pinaka-advisable niya. Tapos adjust lang po itong ano niya, yung lamp niya.
saan siya ikakabit?
Sa pinakalikod ng sandalan sir, may nakaabang doon na bakal sir.
Likod ng sandalan. Sa likod ng driver?
Hindi po sa pinaka-back.
Ah, back? Hindi.
Second row.
Second row.
Sa likod ng second row?
Oh.
Ah, may, eh, may ano po ba yan?
May ano, manual, may manual.
Ayun.
Mm.
Pero gusto niyo ma'am, ano, i-set up ko na lang po para makita niyo rin kung saan po banda ilalagay.
Sa parking?
Pa-set up pa natin. Sa parking layo.
Opo, pwede na, pwede na lang po.
Sige, pwede.
Para makita niyo kung saan banda ilalagay po.
Mm, sige, sige.
Para may alam niyo po.
Sige, pwede naman.
Okay.
Ayun lang naman kailangan malaman, no?
Opo, opo sir, ito yung pinaka... Pag sa newborn naman sir, sir, ito yung pinaka-advisable niya. Para hindi siya masyadong gumalaw to.
Mm-mm.
Kasi hindi pa nakakabit ito yung pinaka-lamp, yung belt niya.
Oo. Oo.
Kasi pag meron ba, ano ba yun, yun, yung ganun ma'am, ano, parang alalay lang po.
Ah, may belt pa rin. Seat belt pa rin. Ah.
Ah, si seatbelt mo pa rin.
Pinaka,
Saan ilalagay yun? Hindi, mamaya papakita mo naman, ano.
ako, papakita ko lang po sa inyo para ano, makita nyo rin po.
Sige. Ayan. So, okay guys. Ganda na nabili natin. Thank you kay Aye. Ha? Shout out kay Aye. Thank you. Thank you kay Aye. Thank you, Aye. Thank you, Kong.
Thank you, ye.
Yan. Thank you sa binigay mo, ha?
Anong channel niyo sir? Anong channel niyo sir?
Channel two. <laughs> Hindi.
<laughs>
Guys. So, dito natin kakabit. So, yan. Hindi kinakapap.
Ay, isofix niyo sir.
Ah, meron niyang kabilaan.
Ito, natabunan sir ng ano, baw.
Oo nga, no, ito.
Natabunan. Natabunan ng leather niya. Ayan.
Sige.
Saan sir yung ano? Ay, dito.
Ah? Ano? Ah, sarado ko ba? Sige, sige. Yan, dyan pala banda yun, guys. Isofix.
Isa lang ba yan?
Ayan sir.
Saan?
Ayan yung bakal.
Ito.
Yan.
Ah, ito lang. Isa lang.
Mm-hmm. Dalawa yan sir ito, kabilaan.
Ah, ito.
Hmm.
Okay.
Yung pinaka-isofix niya sir.
Ayan, tsaka to. Ay, supik. Sa kabila meron din, ah.
Meron yan sir, tatanggalin na din itong ano.
Ayan. Sige, sige.
Yung
Ito ako sa kabila, pakakita ako. Sa sa sir. Ah.
pag ikakabit nyo sir, ganun din.
Oo.
Tatanggalin nyo din yan.
Hirap.
Utak yan talaga. Oo, malalim.
Ayan ah. Ganyan siya, guys.
Hmm.
Ay, didikit lang. Ay, wait lang, wait lang ah.
Hmm.
O mag-video.
Mag-video. Basta i-aangkla lang doon.
Ito sama na sir, para hindi masyado magal.
Ah. Wait lang. Sa paano to kinakabit? Pag ganito?
Ay ka sir. Ah, yan. Dito ganito sir. Yan.
I...
Ilapat mo muna sir.
Ayan. Kasi aangkla lang. Pababa. Natakot ako. So, ayun, pwedeng nandyan na.
Opo sir, pwede na rin. Yan sir. Pang anong ano sir?
At kaso, tingnan mo.
Yan sir.
Nandyan pa rin. Nakalabas pa rin.
Nakapasok na yan sir. Di, gina, oh, pag ginanyan mo, di na magagalaw.
Pasok na yan. Ah, okay lang may nakalabas na dilaw na ganito.
Opo sir.
Sa'yo rin na, may nakalabas na dilaw.
Kunyari sir, yan, kulay green na sir, okay na yan.
Ah, pag green na. Ito.
Opo kasi pag tinanggal mo yan sir, yan, kulay pula.
Okay, sige. Pag, sige, salpak mo.
Pag sinalpak mo, yan, kulay green na siya.
Green. Kahit may dilaw pan dito extra.
Oo.
Sa'yo rin meron sa kabila.
Oo, kulay green na yan sir.
I mean, may dilaw din na ano, nakalawit.
Oo, nakalawit sir. Kasi di siya masyado makasagad sir kasi dito sa ano, sandalan.
Okay. Okay. I, I, i ano mo, newborn, pang newborn kunyari.
Newborn.
Ayun. Ayan, ganyan ang newborn. Ito, paano to?
Huwag na ganyan.
Nakaganyan lang siya. Ayan. Okay.
Yung pinaka ano niya.
Ah, ganyan lang talaga siya. So, pero, ito, pwedeng maibaba, di ba?
May reclining sir.
Recline. Sige, recline mo nga pang newborn, pang ready na.
Yan, sagot niyan sir.
Ah, sagad na yan.
Ito sir, isasabit mo dito sa may likod.
Ah, ayun ang sinasabi.
Hmm.
Paano, paano yan?
Sagad, ano ko na.
Sige.
Adjust ko lang.
Saan yung ulo niya dyan? Ito.
Dito, banda.
Okay, so ganyan pala siya.
Tanggalin ko lang.
Pakita mo kay Eye. Mamaya, pag nandiyan si baby. So, yan. Saan to ikakabit?
Yan sa likod sir. Adjust ko lang.
Meron? Ayun, tali. Tapos hatakin. Try mo. Nakasagad niya na sir yung ano, i-recline niya. Tapos i-recline natin. Mama B. Okay guys, nakabili na tayo. Thank you kay Aye sa pagbili ng car seat ni baby. Uh, lalagyan ko pa ng picture mo yan, Aye, kung mag-alala. <laughs> Tapos thank you rin sa kay kuya na nag nagkabit. Tsaka sa guard, si Manong guard, salamat sa pag ano, assist sa amin. Tapos kay kuya na nagtulong sa amin, tahimik lang siya nung una eh, na binala namin ng siya rin yung sa stroller, siya yung nag-assist sa amin.
Siya din yung sa stroller.
Pero bago pa lang siya, siya noon. Ngayon, ang lupit na. So, yan, thank you kuya.
Naalala niya nga eh.
Naalala mo nga eh na kami bumili ng stroller. Na mo konti. So, yan guys. Ah, uh, at least mamaya, check natin kung makakalabas tayo, kung di umulan. Sama natin si baby. So, lagay natin siya dyan para mabinyagan agad natin. No? Kahit dyan lang tayo sa Nomo kasi hindi pa siya ganun ka ano eh. At least sa Nomo, walang tao. Tayo, tayo lang talaga dun. So, dun lang yung gala niya. Hindi pa kasi siya pwede lumabas. So, yun lang guys. Thank you sa pagpapanood. Uh, mamaya, i-share ko na lang pag ano, kung okay yung car seat pag sumakto kay baby. Test natin. Sige. Kita-kits tayo guys sa bahay. Bye.